Good morning guys, kumusta yan no? Dito kami ngayon sa laog guys Jo so, umihip na yung hangin guys o. So habagat guys so, Okay, mahina lang Yan na mong madaling araw Maganda yung ano, tempo Yan o guys so Paksiwi namin ngayon guys Yan, ulamin namin yan guys so Yan o, yan pa papaksiwi namin ulam o Ah, pang almusal namin yan guys ngayon pang kainin namin color ho oh lapit na kayo matapos guys kaya naglilis na ako ng ano pang almusal namin yan o oh. may barko doon kaso oh. yan papunta yan doon sa ano Kamay ini, taga nito. Karga ng ano lupa. Dalin sa ibang bansa. Palurho. Ah, oh. Uh -huh.